Ayan, diyan kami kumain sa ano, sa yan, Food Avenue. Grabe ang busog namin. Kami nakain. Andito kami sa ano, sa Andel. Daming tao na mamsel, oh. Siyempre, window shopping tayo dito sa Nike store. Ayun, Trump. Ay, meron din ano dito, meron din McDo, ay may KFC, food court. Relay. Dito kami sa ano, sa Andel. Ah, may mga ano rin dito, oh. Mga bilihan ng mga gulay, eh. Prutas, grapes.
Ten květák si myslím, že to.
Bawang, oh. 199 bawang isang ano. Tapos ito mga grapes. Mga karne, mga tiyangge-tiyangge. Grabe tinapay nila dito. Tingnan tinapay, oh. Nakabukat lang display. Diba? <laughs> Mga toys. Dami, oh. Itlog. 150. Rode. Oh, itlog, oh. 150. Tinapay, oh. May mga ano rin, mga tanim-tanim na gulay. Ito dito, oh. White onion, no? Iba't ibang klase ano, gulay na pananim. Dito sa kabila, ito mga lettuce naman dito. May mga sibuyas, oh. Sibuyas. Ganda ng pagkakatubo nito. Ito mga lettuce ito. Iba't ibang klaseng varieties. Ito naman, ano to? Mint. Mint yan. Tapos dito, oh, bultuhan naman to dito. Ano to? Sibuyas? Ay, hindi. Kalimutan ko tawag dito. Mga toys. Ay, flowers. Dito kami sa Andel Metro. Punta kami dun sa ano, sa dancing house. Punta kami dancing house. Tingnan yung escalator dito, napakalalim. <laughs> Di ba? Ilang metro eh, no? Tingnan niyo naman, sobrang lalim. Underground. Ayun.
Ayan, dito pagtatawid ka dito, kailangan mong pindutin ito. Ayan, para hinto yung mga sasakyan. Ayan, tawid tayo. Kami sa ano, sa dancing house. Ayun, oh. Isa sa mga dinarayo rin ng mga turista dito eh. Ayan, dito kami sa gilid. Ayan, mas maganda yung view dito eh. Ayun, oh. <laughs> Dancing house. Ayan, check. Ayun, dito kami sa dancing house. Ito yung sa mga pinupuntahan din at sikat dito sa Czech Republic. Ayun oh, dancing house na tinatawag nila. Tignan nyo naman. <laughs> Napakaganda ng view dito oh. Oh, di ba? Ayun oh. Ah, dito sa baba oh, ayun oh. Maganda rin pala dito oh, sa baba. Nandito kami sa tulay. Di ba? Tapos ayun yung, ayun, yun oh, nakikita nyo yun. Ayan, isa din sa mga sikat na pinupuntahan at pinapasyalan. Yung simbahan na yan. Ayun, oh, dancing house. Ganda ng view dito oh. Saan dyan yung inuman?
Sa baba.
Ah, sa baba.
Pasya tayo sa baba.
Ah. Ito kami sa baba. Ayun, ang dancing house. Baba lang kami dito. Ganda ng view dito eh, oh. Sarap pamasyal. Ayun, tignan nyo naman. Czech Republic. Kaya lang medyo mahangin. Dahil malamig yung simoy ng hangin. Ayun, oh. Tapos mayroon pa dito sa baba nito. Ano, cute ng bar nila oh. Tignan nyo naman yung bar nila. <laughs> Tunnel. Oh, tunnel bar oh. Ah, sa pinto oh. Malupiton. Ayun. Kaya kung gusto mo mag-happy happy dito, ayan. Kumakaway si kabayan. <laughs> Barko pala yun. Malamig ang hangin, oh.
Lakas ng trip ng isa, no? Tingnan niyo, ano. So, maglakad oh, nakayap, ano tawag na? <laughs> Tingnan niya. Lakas ng trip, oh. Oh. Nakalagay, I love Prague nakalagay. <laughs> Si Aquaman. Duo. <laughs> Lakas ng trip, yo.
Et on a adoré le
Ah, dito kami sa ano, sa silong ng tulay. Tingnan niyo yung tulay nila, oh, no? Ganda ng tulay, oh. Ay, kung nakikita niyo parang barko na yan, oh. Ano yan? Restaurant. Diba? Ganda ng view.
ATM mo lang, ano ATM ka na kasi bawal sila.
Maganda siguro ito pag sa gabi. Ayun, oh. Port.
Ilaw.
Port Lodge Bar Prague.
Cocktails wine.
Tingnan niyo yung ano nila, oh, restaurant nila, oh. Yung taas niyan, ano yan eh. Daanan. Nasa ilalim siya, oh. Sa ilalim. Ay, ito may oh, high-tech dito ah. Meron ding ano, oh, meron ding siyang ATM machine, oh. <laughs> Ay, lakad tayo dito. Diba? Ganda dito. So mag-relax, relax, jamming, wag puro trabaho. Ayan, kailangan din natin mag-relax kahit paminsan-minsan. Ayan, dito kami sa Port Lounge Bar, Prague. Ayan, meron silang tacos, barbecue ribs, nachos. Ayan, oh. Ganda ng lagayan ng ano nila, oh. Ay, ang ganda ng lamesa nila, oh.
Dapat yung
Ito po. Bar yan.
Lagi naman.
Ayan, dito kami sa barko. Ayun, oh, alis na papuntang Pilipinas. <laughs> Ayan. Okay. Ayan, sarap mag-ano dito, mag-relax, relax, chill, chill lang. Pero mahangin eh, malamig yung ano, simoy ng hangin. Tingnan naman ang ambience, napakaganda. Tapos meron pa siyang ano, meron pa siyang ilalim.
Hindi. Lakas tama.
<laughs> Ayos ah. Nakarenta, renta.
<laughs> Ba naman si Kawayan. Kita tayo mo. <laughs> Ada magkatakan yung nag.
Barkada tayo.
Quality.